Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, anumang oras po ninyo mapanood o datnang kayo ng videong ito, mga kababayan. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Naalala nyo po yung tungkol dyan sa sako-sako, buto-buto sa Taal Lake, mga kababayan? Eto, may latest po. May latest po.
Hindi totoo yan.
Yun! Nakapatay pala yung ating debaterya. <laughs> Nailaw, kaya nagkaliwanag na po. Yan, yan, yan. Opo, eh, may latest na po na report tungkol dyan. At eto mga kababayan, gusto namin i-share sa inyo para alam nyo ang nangyayari po sa ating bayan ngayon na lumalabas. Lumalabas po, nakakahiya po itong ginagawang investigasyon tungkol sa bagay na ito, mga kababayan. Eh kung naaalala nyo po, sa mga nakaraan po nating content ay napag-usapan po natin yan, tinalakay po natin yan, eh malabo po talaga ito eh. Malabo pa po sa sabaw ng pusit po ito, mga kababayan. Wala po talaga silang makikita na mga kung ano-ano na katulad nung sinasabi nitong Alyas Totoy Bato. Oo, eh, ito ang pinakamatandang Totoy na nakita ko, mga kababayan. Eh, kung ano-ano lang ang isipin mo, mga kababayan, ha, ito ha, napakalaki po ng ginagastos dyan. Napakalaking halaga na pera po ng bayan ang ginagastos dyan. At hindi lang po yan, mga kababayan, maging yung mga kamag-anak, pamilya, mga mahal sa buhay ng mga tao na nawawalang yan, mga kababayan, eh pati sila ay apektado rito, mga kababayan, sapagkat para silang naghahanap at ito yung sa pamilya ng mga nawala na sabungero, eh naghihintay sila ng umaasa sila sa wala, mga kababayan. Paano to po ngayon? Paano po ito? Ano po ang mukhang ihaharap ngayon ng mga nagsusulong nito sa mga pamilya ng mga naulila, sa mga naulilang pamilya ng mga sabungero na ito nga, inexpose nitong si Alyas Totoy, Boy Totoy tuloy, Alyas Totoy pala.
Eh mga kababayan, ito, panoorin nyo po ito, itong usapan dito sa Sa Ganang Mamamayan. Ito, katatalakay lang po ito, bago lang po ito mga kababayan. Kaya gusto namin i-share sa inyo para alam ninyo ang nangyayari at kung ano na po ang naging development ng tungkol sa kasong ito, mga kababayan. Eh siyempre, hindi natin makakalimutan na pasalamatan ang Net25 News and Information sa programang Sa Ganang Mamamayan, mga kababayan, with Kuya Jen Subarjaga at Kuya Nelson Lubao, yung ating magigiting po na host sa Sa Ganang Mamamayan, mga kababayan. Panoorin niyong mabuti ito, mga kababayan, para makita ninyo ano ba ang naging development nito. Yung mga nakuha ba nilang buto ay buto ba talaga ng tao ito? Nagmatch ba doon sa DNA ng mga sinasabi nila? Ito, panoorin natin sabay-sabay.
Ano pa bang mga maiinit na issue ngayon?
Nako, naalala mo yung mga buto dyan sa Taal?
Oh. Buto.
Sa Taal Lake na, oo.
Kahapon, ang report ni Madge, may bungo pa.
Oo.
Bungo ng tao.
Hindi ba, yung nauna dyan, yung una ay itinuro dito yung mga buto, di ba?
Oh, out of 30 plus, 6 daw ang, ha?
90. Di ba, out of 96, mga 90 plus yun, tas 6 lang ang ano, ang para sa tao.
Na, ayun na nga, 6 daw ang galing sa, posibleng galing sa tao.
Oo.
May latest ba?
Tapos, ha?
May latest ba tungkol sa mga buto? O nakakita?
Tapos noong,
Oh.
kasi lumilitaw, kokonti yung sa tao, di ba?
Oo.
Katakataka kasi na sa isang sako, ang daming buto, pero kokonti ang mukhang buto ng tao.
Oo. Ang pinakamarami nakuha nilang buto ng tao, yung sa sementeryo.
Sa sementeryo. <laughs> Kinabukasan na yon.
Oh, yun na nga, yun na nga.
Kasi nung kinabukasan niya na parang wow, mali tayo rito ah.
Oh, kasi yung una, yung di ba, yung galing sa talaga ilalim ng dagat, pinakita pa nila yung video, nakalagay sa sako.
Sa mismong, oo, sa lawa. Oo.
Ang paliwanag nila, bakit anya yung sako, tibay pa. Pinaliwanag, yung pala net.
Oo.
Tapos nilagay nila sa sako na matibay.
Oo.
Oh, well, yun daw, nakakita na siya ng ano, 6.
Eh tapos kinabukasan, mga tao naman talaga.
Oh, yun talagang maraming buto na, talagang buto.
Ang problema, sementeryo pala yun.
Yung sementeryo pala pinagkunan.
<laughs> Eto na.
Jack yun. <laughs> Oh, ay, may bago.
Di ba nag-DNA testing na?
Oh.
Alam nyo ba kung anong lumitaw sa DNA test ng mga buto na yan?
Ayan, check yan. Puro tao yan. Sabungero yan, Nelson. May tari, may tama ng tari eh.
Ayon sa PNP Forensic Group, tinatayang 91 piraso ng buto ang narecover mula sa mga sakong nakuha sa lawa nitong July.
Oh. Ah, so 91 pala lahat. Okay.
Kabilang dito, 45 piraso, unang sako, natagpuan July 10.
Mm. Mm.
46 na iba pa, eh, ika-4 at ikalimang sako, natagpuan July 12.
Oh.
Eh, matagal na daw nababad ang buto sa ilalim ng tubig. At sabi nila, eh, maaring ito ay kontaminado na.
Okay.
Kaya wala na pong nakuhang DNA profile sa mga butong ito. Walang profile.
Ah. Oho. Nung ikinumpara, wala na.
Hindi, wala talaga.
Wala talaga.
Zero. Baka nga ano ito, buto, hindi buto ng tao ito.
Kasi meron daw silang DNA at profile nung 28 nawawala.
Mm.
Kasi ang plano nila, oh, yung talagang kamag-anak, plano nila, ikukumpara dito sa mga butong ito.
Galing sa mga kamag-anak. Oo.
Ang problema, itong butong galing doon, walang profile na makuha.
Mm-mm. Eto pa. Doon naman sa galing sa sementeryo, eh natural, tao yan, di ba?
Aba. Oho. Oh.
Merong tatlong DNA profile ang nakuha.
Oh.
Ibig sabihin, yung mga buto na yon, eh tatlong tao.
Okay.
Ang problema, walang nag-match dyan doon sa mga ano.
Ah, yun ang sabi ko nga. Walang magmamatch sa 28.
Wala.
Di ba? Oh.
Pakinggan natin, paliwanag ng PNP dito. Jean Fajardo, spokesperson PNP.
Doon po sa mga na-recover po ng mga possible human remains po doon sa Taal Lake, medyo ang challenge po doon dahil matagal na nga pong nakasubmerge ay medyo wala na po tayong na-extract po accordingly na DNA profile po doon sa matagal na pong nakasubmerge, parang contaminated na po. However po, doon po sa sementeryo po ay meron pong nakuha po doon na yung tatlong cadaver po na na-recover po sa isa sa sementeryo po sa Batangas, tatlo pong DNA profiles po ang nakuha po doon, dalawa lalaki po at isang babae po. Doon sa inexhume po na DNA doon po sa mga buto po doon sa sementeryo. However po ay negative po doon ang matching doon sa 23 DNA reference po doon sa mga who came forward and provided po DNA profile po.
Mm.
Ah, yun pala. Sayang, ano.
Ay, palusot na lang yan na wala ng DNA profile dahil matagal na nalubog sa tubig.
Sa tingin mo, palusot na, <laughs> palusot na lang ba yun?
Oo. Kasi ayon dito, Jen, tawagin mo yung mga scientist.
Oo. Kung ako, tatawagin ko yan yun, ano eh. Oo.
Tawagin mo yung ano, yung...
Yung nagpo-programa CSI.
Oo, CSI,
CSI. Ano pangalan nun? Sylvester Stallone?
hindi.
<laughs> Oh.
Ano nga ang pangalan nun? Si Gus Abelgas.
Soko yun. <laughs> Soko!
<laughs> Alam mo ba, hindi ho totoo yun na nawawala ang DNA profile kapag ka ang buto ay nalubog sa tubig ng mahabang panahon, kahit ilang taon pa.
Oh! Ah, ganun ba? Kahit pa salt water? Kasi yun, top fresh water ito eh.
Meron pa rin daw nakukuha.
Ah, ganun.
Oo.
Oho.
Hindi nagiging totally zero.
Oho.
Oo. Nagde-degrade lang pero may makukuha ka pa rin.
Ah, hindi, tsaka ito naman, hindi ganun katagalan, di ba? Ilang taon lang ba yan?
Ayan nga.
Mga 4 years ago?
Oo.
Oh.
O, ako naman sa tingin ko, baka talagang walang sa comparison nila sa...
Hindi nga magko-compare.
Wala talaga, no?
Oo, oo.
Baka kung yun man ay tao, eh siguro hindi doon sa 28 o 31.
Mm. Yes.
Di ba?
Mm.
Na mga missing sabungero.
Eh, pati nga yung nandun sa sementeryo, wala, hindi nag-match, di ba?
O yun na nga, o.
Ayun ang problema natin dyan.
Nako, edi...
Anong gagawin natin dun sa mga, di ba?
Oh. Eh dapat ano, tanungin niya mabuti si alias Totoy.
<clears throat> Mm.
Saan ba talaga?
Kasi at least meron dapat na isa, eh, no?
Oo, kasi 30, dalawa, sabi mo na, 30 mahigit yan eh.
Mm. Oo.
Wala ka bang matukoy kahit isa man lang?
Mm.
Di ba?
Tapos yung mga buto pala dyan, eh kung walang DNA profile yan, eh baka hindi mga tao yan, di ba?
Oh. O, isa pa yan.
Kasi sa isang loob, <laughs> kasi katataka-taka naman na sa loob ng isang sako, ay may paghahalo-haluin mo pa yung <laughs> buto.
Oh. Oh. Oh, sasamahan pa ng buto ng aso, buto ng gano'n, <laughs> di ba?
<laughs>
Tapos sasamahan mo ng buto ng tao. Eh, siyempre, isang tao, isang sako siguro, sako siguro.
Oo. Oo. Eh, ang totoo niyan, Jen, ang Batangas, kilala yan sa bulalo. Di ba?
Ah, oh, tama ka naman. Oo.
At yan ay talagang pagpunta mo ay kada kanto, ang lalaki ng kaldero, di ba?
Yes!
So, sa palagay mo, saan nila itinatapon yung mga buto na hindi na nila kailangan, matagal nang pinakuluan, wala nang lasa.
Hanapin natin si Kuya Oliver.
<laughs> Yung may bulaluan dyan, di ba?
<laughs> Si Kuya Oliver yan, sikat na sikat yan eh.
Oh, saan yun dinadala yan? Eh baka naman nandyan yan talaga sa ano, sa, di ba?
Oo, oh, nga. No. Ah, gano'n.
Baka yung iba na,
At saka yung buto sa Tagaytay, di ba?
oh, yung pa, oh.
Ay, malapit lang din sa Taal yan eh.
Mm.
Di ba pag galing ka ng Taal, pagbaba mo, anong Tagaytay?
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Taal din yun eh. Pwede ka nga mag-boating eh, di ba?
Ayun nga, oo.
Oh.
Palagay ko, mga bulalo lang yan.
Galing ng Padre Garcia, doon ang bilihan ng mga buhay na baka at saka baboy eh.
Yung mga baka, maraming ba, oo, baka.
Pati kalabaw.
Mm-mm.
Kung doon ka naman sa may crossing ng Tagaytay, andun naman ang karne ng baka.
Mm-hmm. Ang dami dyan, puro baka talaga.
Yun, oo. Eh, paano kaya ito ngayon? Di ngingisi-ngisi yung ano?
Si Totoy.
Si Toto.
<laughs>
Eh, ang latest kasi, meron pa raw...
Oh, walang tigil yan. Hanggang <laughs> meron pa rin nakita, di ba?
Ah, ganon? Hindi, tsaka meron daw kinuha ngayon na sinasabi magko-corroborate eh sa mga statement ni alias Totoy.
Oo. Nako po. Mm. Mm-mm.
At meron pa ako narinig na balita kanina, dalawa bang kapatid niya o isang kapatid niya ang kinuha din ng mga pulis?
Mm-mm. Nako.
Ah, dalawa ba? Ayun, dalawa daw. Sabi na, ito, kapitbahay pala ni Ryan Torcuato eh.
<laughs> Kakukuha.
<laughs> Kakukuha lang daw eh. Oh. Dalawang kapatid nitong si alias Totoy, ang kinuha din po ng mga pulis at baka ito daw ay may dadagdag na ano, statement.
Mm-mm. Witness.
Oo.
Oh, eh, pagka ganyan naman, di ba?
Ay, di ko lang alam kung sasang-ayon ba sa statement ni Totoy.
Mm-mm.
Baka problema kung kapatid niya kumontra pa.
Ah, yun pa.
Di ba?
Mm-mm.
Eh tayo po, again, nililiwanag natin ha, ang palatuntunan sa Ganang Mamamayan, ang una po naghahangad na sana malutas po ang issue ng missing sabungero.
Ay, ang problema ho kasi ay pagka nagkakaganyan na una, resources yan dyan eh, ng gobyerno.
No ha? Oh. Yun.
Ha.
Oh.
Sayang eh, di ba?
Oo.
Resources eh. Ginastosan natin mga expert pa.
Yan.
Eh, kita mo lang yung gastos lang ng Coast Guard dyan.
Ayan, tsaka yung panganib ng buhay ng mga Coast Guard sa pagsisid pala dyan eh.
Oo. Ayun pa. Oo.
Di ba?
Mm-mm.
Oh. Pangalawa, sabi mo ba, di yung lalong <coughs> sa loobin ng mga kamag-anak ng missing sabungero, anong damdamin ngayon ang nangyayari sa kanila?
Mm-mm. Kaya dapat kasing inuna dyan, ay tiningnan nyo muna yung kredibilidad ng testigo, no?
Di ba? Ayan. Oo.
Oo.
Eh baka ho kasi, well, baka naman, ako naman naniniwala sa kakayahan at saka yung kalibre ng Secretary Boying Remulla, batikang abogado yan eh. Hindi naman ako naniniwalang mapaglalangan sa ni Alyas Totoy, siguro man.
Mm-hmm.
Di ba?
Eh,
Tsaka yung mga kasamahan niyang pati NBI eh. <coughs> Expert ng NBI, expert ng Coast Guard.
ang problema dyan, Jen, yung balitang ito, hindi lang naman sa Pilipinas nakakarating eh.
Oh.
Di ba?
Ayun lang.
Eh, di pinagtatawanan tayo ng Timor-Leste, di ba?
Oh. Akala ko ba, sabi nila, mahinang klase yung mga taga riyan.
Oh.
Hindi, magtanong tayo sa Timor-Leste, baka meron silang mga eksperto doon.
Oh. Ayun nga, ayun.
Makatulong human lamang sa investigasyong ito. Di ba?
Mm.
Yun bang sinasabi nilang mga makina galing sa Japan? <clears throat> Di ba meron pa silang sinasabing ganun eh?
Mm.
Na hihiramin daw ho ng bansang Pilipinas.
Ayun nga.
Eh sana naman, Secretary Boying, ano ha, magkaroon talaga tayo ng isang matibay. Hindi po <clears throat> ang nagtutulak sa atin ay ang lagi kasi may bahid ng politika, no, son, eh.
Mm. Mm.
Kapag binahiran po natin ng politika yan, maliligaw tayo eh. Di ba?
Mm.
Pero kung talagang honest to goodness, na ang layunin natin ay masolusyonan ang missing sabungero, wala munang politika.
Honest to goodness. Oo. Mm. Eh, kaya nga ako, hindi ako nagtataka kung bakit si State Prosecutor Anthony Fadullon ay hanggang ngayon ay nagsasabing wala pa namang affidavit yan.
Di ba? Isa pa yun, di ba? Matakin mo. Oh. Oh.
<laughs> Di ba? Eh ako, eh, bakit niyo ina-aksyonan ng isang taong ayaw magbigay ng sinumpaang salaysay sa DOJ, di ba?
Ayun na nga. Oo. Yan.
Oo.
Kasi basic po yun. Ewan ko na sa part ng PNP at di ba sabi ni Mark kahapon, meron naman atang statement sa para sa Napolcom.
Mm-mm. Sa Napolcom yun. Oo. Kasi yung parang
Oh.
siya yung nagreklamo laban sa mga pulis.
Oo.
Parang ito naman, iba eh.
Oo nga.
Sa nawawalang sabungero naman ito.
Oh.
Mm.
Anong basis natin ano para hanapin yung extract natin ito? Wala pala namang sinumpaang salaysay itong si Totoy.
Sinumpang salaysay. Oo. Mm-mm.
Oh. Eh di gawin na natin itong tatang siguro para naman <laughs> tatang.
Hindi na siya Totoy, ano?
Hindi na Totoy. Eh para kung nagiging Totoy, na mukhang natutotoy tayo nito eh.
Talaga naman, no?
Eh wag naman po sana, wag naman ho. Ano, kawawa po yung mga namatayan. Ang hinahanap po nila ay katarungan. Oho. Honest to goodness investigation, kung may naiisip man kayong politika, isang tabi nyo na muna yon para hindi tayo malihis. Di ba? Kasi kada ebidensya na nakukuha, meron agad gustong puntiryahin eh. Nauuna kasi yung <laughs> motibo eh.
Wala pa ebidensya.
Di ba?
Tapos, palpak pala ebidensya, di ba?
Oo. Yun.
Oo.
Di pa paano ngayon tayo? Di kahiya-hiya tuloy na nangyayari sa atin. Oh.
Wala pa ebidensya, may conclusion ka na.
Yan.
<laughs>
Ang malungkot ngayon dyan, magpupumilit ngayon tayo.
Oo, magpupumilit kang patunayan, nasabi mo na eh, di ba?
Di Oh. Yes, kahiya na ito eh.
Oo.
Mapapahiya na niya tayo. Oh.
Sinasabi natin.
Gagalit tuloy ang ating mga kababayan niya sa nangyayaring ito.
Yun mga kababayan, napanood natin. Eto, meron po kaming tanong po sa inyo bilang Vox Populi mga kababayan. Batay po doon sa napanood po ninyo. Sa palagay nyo, ito po ba ay palusot na lang ng PNP tungkol dito sa kanilang isinasagawang investigasyon? Pakisagot naman kung oo o hindi. Ayan. At bakit? So yun lang mga kababayan ang aming mai-share po sa inyo sa araw na ito. Muli po, ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay muling bumabati po sa inyo ng isang magandang umaga, magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas at Mindanao at ang ating mga kababayan dyan sa abroad, mga OFW po na patuloy na tumatangkilik, nanonood, nagsishare, nagla-like, nagko-comment sa ating programa, eh mag-iingat po kayong lagi sa inyong mga paggawa.